Magandang umaga po mga kabads. Ito naman po mapagpalang araw po. Kuya Buds po. Nag-ikot-ikot po ako dito. Nandito ako sa... Anong lugar ito, kuya?
Escopal.
Escopal. Sakop ng Taguig pa ito?
Oh, Taguig.
Taguig. So, yung aking kaibigan, ilang taon na ito hindi ko nakita. Kasi doon siya banda sa katawiran noon. <clears throat> Nagtitinda siya ng saging. Ngayon, pagdaan ko dito, nakita ko siya. Okay pala ang lugar niya dito. May kubo-kubo siya dito at may tinda-tinda siya. Una sa lahat po, <clears throat> bago ipagpatuloy ko yung aking pagbablog, mega love shout out dyan kay Fallen in Vlog ng USA. Love Braceros ng USA, mega love shout out. At may alter ego ng Malaysia, mega love shout out sa inyo lahat. Rostan High, mega love shout out. Sa inyo lahat dyan. Idol Lex TV, mega love shout out. Marian sa Vlog, mega love shout out. Sa tanan na, sa lahat na pumapasok kay Kuya Buds Live, mega love shout out. Magandang magandang umaga po. At ito po, titingnan ko yung kanyang kalagayan dito, kuya. Magandang umaga po.
Oh, magandang umaga din.
Ito yung kanyang ano dito. Ito ang bahay mo, kuya.
Ito yung bahay ko, kubo-kubo.
Meron ka pala dito kaunting negosyo.
Kubo-kubo lang, walang ano, walang wala eh.
Ay, ito mayroon pa dito siyang alagang manok. Anong pinagkakitaan mo, kuya?
Wala, ito lang, tinda-tinda, maliit.
Ah, tinda-tinda. Oh, may manok siya dito. Lala, ilang buwan na ito?
Ano yan, 50 na. 50 days.
Ah, 50 days ito. Ang lalaki. Matag isang kita, ilang kilo na ito?
Tig-apat, tig-tatlo.
Ayos pala dito. Bakit sa ilang taon hindi kita nakita? Saan ka naglagi?
Wala, may sakit ako eh.
Ah, nagkasakit ka?
Oo.
Ano sakit mo?
Yung sa baga.
Oh, sa bagay, di ka naman naninigarilyo.
Nagkatubig ako sa baga. Nagkatubig ako sa baga.
Ah, tubig sa baga. Bakit? Anong pinagsumulan? Bakit ka nagkatubig sa baga?
Natutuyo ng pawis.
Ayun.
Muntika na nga eh. Payat na payat. Bumalik ako sa pagkapayat dati.
O sa awa ng Diyos, nakarkaber ka naman.
Cover na konti. Ito lang, wala wala eh.
Ilan taon ka na, kuya?
46.
46. Ilang anak niyo po?
Ano? Tatlo.
Tatlo. Ilan taon ang panganay?
20.
Yung bunso?
Ano yung bunso ko? 7.
7. Taga saan po kayo, kuya?
Taga sa Mindanao.
Saan sa Mindanao?
Iligan City.
Iligan City, maayong buntag yung tanan diha. Mega love shout out po sa inyo lahat dyan. Sa Iligan City. Si Mrs. taga saan?
Taga Negros.
Ah, Negros. Abigay Negros diha, oy. Ayun mga kabads, ito. Ito ang bahay niya dito. Silipin natin.
Kubo-kubo lang. Sana matulungan nyo kami.
Kubo-kubo.
Walang wala eh.
At dito siya nagluluto. May super kalan siya dito.
Ito, tsaka ito ang palikuran mo doon sa dulo.
Oo.
Ayun mga kabads. Bakit walang, pag umuulan dito, basa kayo dito? Hindi naman.
Pag malakas ang ulan, pero pag mahina, okay lang.
Ah, ganun ba?
Tinakpan ko ng lona eh. Wala pagbiling yero eh.
Ito pwede masilip dito sa loob.
Oo.
Ayun, maigi, pinagbigyan tayo ni Kuya. Oh, may tinda-tinda siya dito.
Kaso lang, pasensya na. Maliit, pangit sa bahay ko eh.
Okay lang, tayo naman eh. Sanay tayo sa ganito dahil tayo, hindi naman tayo. Kasya kayo lahat dito.
Anak ko lang yung panganay ko, nandun sa kabila eh.
Paano pag bumagyo?
Ay, minsan tulo dito.
Tulo dito, ano?
Wala eh. Walang pera pang pagawa. Nangutang lang kami sa Bombay.
Ah, sa Bombay lang. Oo, ang hulog sa Bombay is araw-araw.
Oo.
So, 5-6, lampas pa yun siguro.
Oo. 20, 20, 23.
Oh, dami pa lang ka dito nakaprosin, no? Oo. Yun ang kanyang hanap buhay ni Kuya sa Bombay. Tapos, kahit papano, ganyan talaga pag bagong utang ka sa Bombay, marami kang paninda. Pero pag naubos yung paninda mo, tapos ka naman sa Bombay, impas ka na, tapos naman, ibig sabihin, naubos ang paninda mo, bayad ka na lahat sa Bombay, magrelong ka na naman.
Wala na. Oo.
Kukuha na naman po, ganun po. Ah, ikot-ikot lang po yun.
Walang puhunan eh.
Kasi dinaanan ko po yun doon sa amin. Nangutang pa ako ng Bombay kasi may negosyo ako uling doon sa amin, Indian Mango, na bumibili po ako. Bago ako nagpunta dito sa Manila. Ang hirap po. Ah, itong atip niya ay trapal lang ito.
Trapal.
Tapos sa ilalim ay ilang pawid. Ilang taon na kayo dito nanirahan, kuya?
Ano na, mga 10.
10 taon na.
Oo.
<coughs> Matagal na. Sa inyo itong luti na dito.
Oo. Binigay ng gobyerno to.
Nung nagkasakit ka, kuya, sino ang bumubuhay at tumutulong sa inyo?
Yung asawa ko, nagtinda-tinda. Ako wala eh, nagkasakit ako eh.
So ilang taon ka na tambay na wala kang trabaho?
Ano, 7 months.
7 months. Ang hirap, di ba? May na lang masipag si Mrs., di ba?
Oo. Nagtinda-tinda konti kahit pa paano.
Ayun. So ito dito ang kanyang tinda-tinda. Kasi kalsada ito, hanggang doon to. Basketballan. Ito dito.
So itong atip dito, ikaw na nag-atip nito.
Oo. Kasi nakautang sa Bombay.
Nakautang. Eh, yung tinutulugan mo, hindi mo tuloy na atipan.
Saka na, pag mayroong magbibigay ng biyaya.
Ayun. So magkano ang binta nyo dito araw-araw?
Maliit lang, minsan nga, 1.5, minsan 2,000.
Ang 2,000, sigurado na yun mayroon tayo 400.
500, 500.
Kasi ang tinda talaga, kahit anong paninda mo ay 20% yun.
Oo.
Ang 1,000 na binta mo sa araw, meron ka na 200 doon.
Oo.
So yung 200, doon mo kukunin yung pangkain mo, pang isisis, kung ano-ano.
Ah, tama lang, pambayad sa utang, kain.
Yun, di-divide mo pa yung sa pambayad sa utang.
Oo yan, pag hindi ka makatinda, wala.
Oo, yun mga kabads ang kwento ni Kuya. Anong pangalan mo, Kuya?
Ray.
Ray ano?
Miro.
Ray Miro.
Oo.
Yan si Ray Miro. Nagkasakit siya ng, ano doon, ang tawag doon?
Pulmonya.
Pneumonia.
Oo, kasi may tubig sa baga.
Tubig sa baga. Wala ka naman bisyo, hindi ka naman nainom, hindi ka naninigarilyo.
Kaso lang yung natutuyuan ka ng pawis ba sa ano, construction ako dati.
Ayun, kailangan construction, meron ka dito talaga sa ano, sa likod mo, sapin.
Oo.
Ganun po. So, ayan, si Kuya. At ito ang kanyang, buksan natin yung kaldero kung ano lamang, baka, wow, hindi ka pa nakapagsaing.
Hindi pa.
Bakit nasaan si Mrs.?
Doon sa school, nag-aral ng DSWD.
Ah, ganun ba? So, maganda ito dito mga kabads kasi nasa gilid siya ng kalsada kahit papano umi-income siya.
Sa paano, nakapagkain. Pabili ng bigas.
Opo. Ganun talaga ang buhay.
Pa isang kilo.
Oo, 1 kilo. So, kuya, maraming salamat. At hanggang dito na lang po. At sana sa susunod na punta ko dito, nandito ka pa. At kahit pa paano, na-share mo yung ano ang kalagayan mo sa buhay.
Buhay namin.
At sana balang araw darating ang panahon na makaahon din tayo. Basta huwag tayo pakalimot kay God. Lagi tayo magdasal, humingi sa Kanya ng gabay, sa mga anak natin, at sa lahat po.
Yan ang maganda.
Tanging si God lang ang sandalan natin sa lahat ng oras na atin pangailangan. So, maraming salamat kuya. At pinaunlakan mo ako ng interview. So, yun lang mga kabads. At hanggang dito na lamang po. Magandang magandang umaga po. Yun, ayos pala ito dito.
Kilala mo pala yung barber niya?
O, kilala ko yan.